Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng News five tungkol sa mabigat na suliranin na kinakaharap ni Secretary Vince Dizon sa D P W H. Ako, saludo ako, believe ako sa sekretaring ito. Uh, sincero siya sa kanyang trabaho na wakasan ang korupsyon sa D P W H. Kaya lang, parang nahirapan na siya. Ito, title ng post is, Can you still do it, Secretary Dizon? Kaya mo pa ba? Okay. Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon is disappointed with the severity of the problems the agency is facing am- amid the investigation into the abnormal flood control projects. Oh, ito ang kanyang statement. While I've been sitting here at D P W H for a long time, hindi pa naman long time, wala pa mang isang buwan <laughs> siguro. Kaya lang sa tingin niya, napakahaba na. Every day there's something new that I've discovered. Our problems are getting bigger and bigger. Sabi niya sa kanyang press conference sa araw na ito. I'm emotional here because the gravity of the problem is unthinkable. <laughs> So, yung ipinagmamayabang ng Pangulo noon, last year, na five thousand five hundred flood control projects natapos na. O, ito pala, unthinkable. Ay, nako. It's really too much. And we're still here with the accountability just part one. Kaya nga, bilib ako dito dahil very honest siya eh. Mas maganda yung ganito, you admit the problem and then find solutions. Kung si Secretary Dizon pa ang kaagad-agad na itinalagang D P W H Secretary pag upo ng Marcos Junior Administration, baka hindi tayo magkakaproblema nito. Opinion ko lang yan. Kasi talagang doer itong secretary na ito. Ang bilis niyang gumalaw. Kaya lang ngayon, na-overwhelm siya sa dak-, uh, kalaki ng problema. Parang Pangulo din noon na, nasaan ang mga flood control projects? Nandyan, na-overwhelm lang. So ito ngayon ang ma- magaling, uh, committed na secretary na o-overwhelm sa laki ng problema. Ito nga, oh, meron siyang statement.
Problemado, no? Kagano, no? Mm. Sabi niya, oh, kahapon, muntik na akong tumalon sa tulay. Bakit naman po, Mister Secretary? We need you. <laughs> Kailangan ka namin ng katulad mo. May pag-asa pa ang bayan. May pag-asa pa ang D P W H basta katulad nitong si Secretary Dizon ang nandyan. No. Overwhelm lang. Okay. Bakit? Oh. <coughs> Muntik na akong tumalon sa tulay na hindi natapos ng eight years. Parang overwhelming na masyado ito eh. <laughs> Kawawa nga naman oh. Kaya lang, laban lang. Secretary Dizon, huwag kayong mag-give up. Nandyan na kayo eh. Sino pa ang ilalagay dyan? <laughs> Eh, sabi ng pinalitan nyo, marami daw matitino sa D P W H eh. Kaysa yung buluyagon. Okay, uh, comments. Apolonio Sito, naku, kilala ko ito. <laughs> Instructor ko ito sa college. Sir Apolonio Sito. Sino kasi ang nagmo-monitor sa mga project? <laughs> Okay, ito. Congressman Kiko Barzaga <laughs> nag-comment. Wala pang isang buwan, di mo na kaya agad. Tumalon ka na. Mas lalala lang sitwasyon ng D P W H sa'yo. Ay, grabe naman. Eh, ako, ulitin ko. Saludong saludo ako dito kay Secretary Dizon. Nagiging honest lang siya. Eh, kailangan natin suportahan yung mga <laughs> ganitong secretary. <laughs> Tumalon ka na lang. <laughs> Gerard Lim, oh, my advice. Number one, always have a lawyer beside you and have them document all discoveries made during your meetings. Number two, your assistant should also list down all findings that need investigation. Judith Ibalubor. The mayors for good governance can surely be of help and the non-government organizations. Kaya nga, na nagtutulungan na. Uh, nakita ko saan ba sila nag-inspect. Mayor Magalong and Secretary Dizon doon ata sa La Union. Mm. Sa area ni Congressman Ortega. Jo Marie Cabuelo, suggestion ko, itigil mo na lahat ng projects for twenty twenty-six. Wala munang <laughs> budget hearing. Eh, paano ito?
Flood control fund ng D P W H, I think forty-six billion. Oh, hindi na nga itutuloy. Nilipat sa ibang ahensya, sa ibang project, sa ibang pangangailangan. Well, that's good. Kaya lang, yung pinaglipatan, hindi naman <laughs> priority. Kung inilipat sana para sa health, ah, okay, okay yan. Inilipat para sa education, sa backlog classrooms, okay, okay yan. Ano pa ba? Agriculture, para sa farm to market roads. Uh, irrigation, okay. <laughs> Kaya lang ito, forty-six billion inilipat ng mga kongresista sa A I C S at Tupad <laughs> pang-ayuda. <laughs> Pang from ghost project to ghost payout ba? Ay, nako. Ita, ita, tawanan na lang natin. Tawanan nyo na lang, Secretary Dizon, ng <laughs> problema. Ano ba? <laughs> Reggie Bautista, former Secretary Bonoan, sabi niya, isolated case lang yan, iho. <laughs> Wag kang, wag, wag damdamin. <laughs> Michael Ramos, we need to clone him. Oh, eh, sabi ko na, we need people like him. Arwin Torres, proud to be Kapampangan, yakang-yaka ni Sir Vince yan. Mm. So, laban lang, Secretary Vince Dizon, ang taong bayan na gustong malaman ang katotohanan, nasa likod mo. We need you. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang among saging lakatan nga among pagaputuson sa silupin para gyud nga maayo gyud ang iyang bunga sinaw. Pito ni siya ka sipi. Ug karon human sa pagputos sa among saging lakatan, magaharvest na pud mi. So mao na ni ang among saging lakatan nga among pagaharveston karong adlaw. So salamat gyud kaayo sa Ginoo nga naa nay panalangin. Hmm, so gikuan lang gyud.
Ah, salamat gid kaayo sa Ginoo nga nakarbis nami ani saging lakatan.
Saging lakatan. So, karon nalina na gyud mi. So mao na ni ang bayad sa among saging lakatan.
Salamat gid kaayo sa Ginoo ug labaw sa nagasuporta sa saging. Ah, mga awas na gid mi sa among kalisod. Salamat kaayo.
Sige sir, sipi adayon.
Nahura ta sa ako. Wala sa ako. Pukawang ka.
Uh, bunso kaayo ang iyang unod oh. So among gitimbang. So kinse ka kilos ang isa ka bulig. So, nalinan mi og tag kwarenta ani ang kilo sa among saging lakatan. So, mao pod ni ang iyan ni unang tanom ni Manoy Iki nga lakatan nga namunga na pod oh. So iyang giputo, so, siyam ni iya ka sipi. So mao pod ni ang saging ni Manoy Boy nga pito ka sipi gyapon ni. So giputos niya para gyud nga sinaw ang bunga. Sunod-sunod na gyud na ang pagpamunga sa among lakatan. Kay naa na pod ang puso sa saging ni Manoy Boy. So salamat kaayo sa Ginoo sa nagtan-aw sa video sa YouTube.